Wala man kami. Wala. Uy, ang init, uy. Ang init ba?
Hi guys! Ito kami naglalakad pa diha.
<clears throat>
Pa rin ba?
Pa rin eh.
Kita ko!
Saan?
Ano siya ng request?
Yeah, nako.
Ano siya? Request daw siya.
Nako.
Ano nangyari? Bakit naghimala? Parang nag-ano siya. Kita ko yung picture niya.
Ah. Oh.
Pamangkin yata ni ano yung birthday friend.
Hmm.
Post daw siya.
Tapos nag-request friend sa'yo?
Di ba?
Oo.
Manluloko talaga sa mabait. Kasi,
Oo. Wala, wala na yun dyan.
ay, kumanta na rin dyan. Alin dyan?
Diyan.
Sarado na. Ah, o asan na yung nilda?
Meron. Ayan siguro.
Baka nandito rin sa labas.
Wala pa naman akong load.
Wala rin ako nun.
Ayan yata.
Sa mo yun? Yan, sa'yo? Sa'yo mo? Isa lang mag-isa?
Siguro.
Short lang.
Hindi mo siya, kabrado sa
Hindi, iba. Ay, sana.
Hindi walang ID yan. Hindi ko ID.
Wala, wala.
Tayo.
Wala.
Hindi siya.
Tumaba ng buhay.
Hindi siya? Hindi siya.
Ah, oo nga pala. No. Bihira. Yan, ganda dyan guys. So, ayan. Diyan yata magdidrill yung mga ano, mga sundalo.
Oo nga, yun nga.
Sundalo, mga pulis, mga ano pa dyan.
Sa kabila
Ah, iba ba? Ah, doon. Dito, mga sundalo lang pala, no. Yan, dyan lang.
Maybe.
<clears throat> Pwede kayo dito pumasok mag ano, no? Jogging, jogging. Jogging, jogging.
Oo, bata dito eh.
Ayan, oh. Ganda, di ba, guys?
Kasi bata.
Veterans man to.
Ay, sa kabila.
Yan yata, oh.
Saan nga?
Veterans.
Ano yung bahay doon?
Aw. Ayan, oh. Cool and green ang palibot. See?
Kasi hanggang doon sa araw yun.
Oo. Ayan nga inyo.
Itong gate na to, diretso yun sa
Ah, ito na.
Ay,
Pwede ka pang humiga dyan sa plaza, oh.
hindi ka tiga eh.
<clears throat> Oo. Nice.
Hindi, kaya naman umiiwalay na kami, hindi pa namin alam.
Oo.
Kaya hindi.
Oo.
Hindi. Ang daming tao.
Oo, kaya nga nakisabay kami sa'yo.
Hindi.
Wala na ba? Ganyan yung mga taong ganyan.
Sabi ng asawa kanina, yung mga taga-Hilayan, hindi ko napakasal na muna ako. Sabi ko, bakit? Eh, yung is-is ko, dako, dako man, makuha ko. Sabi ko, ay, bakit? Sabi ng isa, sabi ng isa, mama, pakasal kayo.
Sa'yo na yung ano.
Sana, pakasal kayo, ma. Pagkatapos ng kasal, maghiwalay na kayo.
<laughs> Oo, oo.
Sa kabila, eh, na kinasal mo na nga yung lata ng alak.
Ay, dito. Hi, guys!
Hi!
Ayan yung mga, ano.
Mga tropa. Ay, tatlong baby.
Isang itik.
Isang itik, isang pato.
Oy, mga triplets to, magka-height lang kami tatlo.
Siya nga yung pato.
Kay kiti-kiti.
Hindi. Hindi kasi maliit eh.
Hi guys, we will go na.
Saka sabi ko kay ate, sino yung kasama niyo? Bakit nag-vlog na kayo? Ate, pag nakita yung vlog niya, si ate,
Wala kami talagang original.
hindi ko alam na may kamag-anak ako sa Pilipinas na raw.
Oh, dami pala siyang kamag-anak doon, oh.
Alam mo, oo, ngayon ko lang
Paano
Grabe.
nalaman.
malaman na may
May nakita ako sa Facebook, chinat ako.
Ayan sila.
Kasama naman kami sa Marikina. Pero kanina kasama ko nag-grocery si Mara.
Ha?
Nag-grocery kami sa Cubao. Ako sa naglaba, kay biyenan ko.
Diyan lang kayo.
Ha? Dito ako mag-vlog na.
Hindi na. Dalawang kamera ito.
Kunin daw niya. Dalawa daw yan, kunin niya yung puwit natin.
Ayan.
O sige, yung likod. Hindi. Eh, Nalita, bakit nga ba nakunan ka nung nangyari doon sa baby mo?
Hindi siguro para sa amin, te.
Na-overwork.
Ilang buwan na nagtrabaho?
Uy, nasa bahay lang ako.
Ilang buwan na yun siya?
Ay.
Tatlo, kahit tulog na lang ako sa bahay. Nung January 1, hindi na ako pumasok.
Hmm.
Tapos,
Dahil alam mo na buntis ka, ganon?
oo.
Ah.
Di ba kung sa mga nagtrabaho sa hagdan?
Wala, ay. Di ba nasa baba lang yung bahay? Sabi, baka, kasi lalo na magkakaedad na rin ako, high risk.
Ilan taon ka na ba?
41.
Ay, pwede pa naman ata eh.
Tapos, nung nanganak ako kay Makmak kasi sa lying in, sinabi na kasi sa akin na, Ate Day, dito.
Dito.
Sinabi na kasi sa akin na parang hindi na ako pwede manganak.
Oo nga.
Pero hindi naman pinaliwanag kung bakit.
Ah, kung anong dahilan na bakit
Mm.
Kasi hindi mo masabi na lamog or na ano siya, te, kasi tumigil na ako agad, nagpa-ultrasound ako, okay, yung heartbeat, okay naman lahat.
hindi pwede. Okay naman, oo, lahat.
Ah, sige.
Pangatlong ultrasound ko, saka ano, saka pagkambal pala, yung babayaran mo doble din.
Ah,
Oy.
kasi dalawa sila.
Ganon, dalawa din.
Dalawa sila, isang pasok lang naman yun.
Ay, ganon ba yun?
Oo, ganun talaga siguro eh.
Ay, sukat-sukat, nagulat ako nung pagbayad.
Nagulat ka na, hindi mo naman alam na ganun kalaki.
Ang laki ng gastos ko nun.
Oo.
Kaka lang.
Hindi ko rin alam na ganun yun, na pagka dalawa yung baby, dalawa rin yung babayaran.
At least naayos yung ano mo.
Hindi lang, hindi ko rin alam.
Hindi nyo nga ako pinuntahan nun eh.
Malay ko ba kung nagulat na lang.
Kaya nga, malay nga namin, nabuing.
Uy, gulat na lang ako. Ha? Punta si Nilda?
Ang alam namin, nagtrabaho ka eh.
Alam mo ba, iyak ako ng iyak nun hanggang
Saan ka napunta nun?
Saan ka ba banda, labor?
nasa balay ra ko, wala man ko na ano, nagpa-check up ra ko sa bahay lang.
Baler? Saan yun? Ay, kasi sabi Baler eh.
Hmm?
Bahay.
<laughs> Bahay. Sa bahay ka lang?
Ano, ang tawag dito?
Oo, nung nakunan ako sa bahay.
Ay, hindi ka nagpa-ospital?
Pumunta ako doon pero sa bahay siya lumabas. Nagpa-hospital ako tinignan.
Ah,
Lumabas naman lahat. So nagpa ano ako ulit.
raspa. Anong tawag
Raspa.
Ang tawag doon?
doon? Linis?
Hindi, ultrasound.
Ah.
Nung securogram, clear, ano naman, malinis naman kasi lumabas naman lahat sila na dugo.
Ah.
Ito sila, oh, dalawa, oh.
Oo.
Tingnan mo.
Ay, picturean mo ba?
Ay, parang nanganak ka sa ano?
Picturean mo, oo, pipicturean mo kasi ipapakita mo yun sa doktor.
Sa bahay ka pala nanganak.
Ah.
Pero may
O kung talagang ano, nanganak nga, ganun.
pinapaslak ako sa ano ko. Sa pimpin para lumabas.
Para? Ah, kasi naman hindi lumabas, delikado rin.
Hindi kasi.
Ay, salamat pa.
La, la, la.
Ah, gano'n na siya kalaki. Ay,
Ate tayo.
Ay, dako na di ay.
ano na siya, daki, malaki na, oh.
Hala ka, Ginoo ko.
Ito na siya nung nadurog na siya.
Hala ka, uy, age, Ginoo ko.
Pero parang ano na siya, parang
Alam mo, pag makunan ka pala, parang magbati gyapon dahil ka tiday. Ang sakit ng tiyan ko.
Hala, oy.
Parang lagi lang magbati ka.
yan nga lahat nga. Oo, ganun naman talaga eh.
Ay.
Kasi ako nakuna na ako eh.
Yun lang mahirap na parang nakunan ka, magbati ka, pero wala kang makitang baby.
Wala ka makitang baby. Yun lang masakit.
Okay lang sana na sakit-sakit, nahirapan ka, pagkatapos may umiyak.
Nandyan, oh.
Ah.
Nakikita mo lang siya. Kasi ako nakuna na rin kay sa sunod kay Sheila eh. Bago si Shannon.
Ilang buwan naman yun, te?
Tatlo rin.
Ah, pareho tayo.
Tatlo rin. Sumakit pa yung, oo, sumakit pa yung balakang ko.
Pero may raspa ka. Ay, bakit may raspa?
Wala na, nalaglag lang siya.
Pero may pinapaslak ako na ano, yung Ever Prep ba yun?
Nangkusa. Ako wala. Sa mismo sa ospital. Sa ospital mismo nalaglag yun eh.
Everbelina.
Eh, alam mo, tatlo-tatlo yung paslak mo. Tatlo sa umaga, tatlo sa tanghali, tatlo sa gabi.
Para sa ano siguro, ma-infection.
Magkano isa yun, Ate Day? 32 pesos isa.
Ah.
Wala naman nun.
Sa isang paslak mo, 96.
Para siguro hindi ma-infection.
96 times 3. Hindi, para lalambot yung cervix mo.
Ako naman, para malambot.
Para lalabas siya.
Ah. Okay.
Ako sa bahay, sa ospital.
Pasawain ka daw, kuya.
<laughs> Kasabay si kuya.
Ah, may asawa yun.
Hup.
Saan ka? Doon na.
Oo.
Kasi magkahiwalay naman tayo.
Ah, doon ka na.
Ako doon. Yung sa kanya kasi may kukunin ako.
Tara, tara, sabay tayo kila kuya. Uy.
Wa, hindi ka na nag-stop.
Ah,
Kila kuya, oh.
ayan na, nag-stop na.
Oh, di ba?
Ah, oh.
Stop.
Thank you.
Sabay tayo sa kanila.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Dito na ako.
Ayan, wala pa.
Bye-bye.
Sige.
Bows,
Taday.
Thank you.
yes.
Dito na kami.
Chat ka na lang.
Oo.
Okay.
Madeline, ingat.
Oo.
Mag-chat ka din na wala kang work ron.
Kaya nga.
Ay, magparagot ka.
Oh.
Sige. Go.
Paragos yan.
Doon ako jeep para diretso lang Cubao.
Oo.
Ha?
Kaya nga. Pauwi na kami mga guys. Pauwi na. Ayan.
Nagulat ako.
Siyempre, sino ba kasama ko? Di, siya pa rin.
Siya pa rin. Siya pa rin.
Siya pa rin.
Nagulat kasi ako, di ba? Nandiyan naman siya. Siyempre, kahit ba nag-CR ka o hindi o ano, ano pa.
Si Blibar.
Oo. Ano naman lumapit kahit mga plastikan lang, di ba?
Mm.
Kaya, mahalata mo yung mga tao may galit eh.
Ayan na.
Sila.
Sila.
Tayo, wala ko galit sa kanila. Tapos, papasok ko pa doon sa kwarto, sa kusina. Hindi na, oh. Hindi na nga tayo pinansin sa labas, pumunta ka pa.
Hmm.
Ano yun? May tapakan mo yung pride mo, wag na.
Kaya nga.
Hindi ako, hindi rin ako. Pag hindi ako inaya, hindi rin. Bakit? Wala mawawala sa akin.
Kaya.
Ganun lang. Hindi nag-aya eh.
Gabi na.
Sabi sa akin, huwag kang iyabang. Huwag ka na, larasin ka pa.